Good morning sa inyong lahat mga kamister ko. Ayan oh, may tanim na tong mais oh. Mais ito ng uncle ko. Ayan oh. Ayan yung mais na ano na, na-harvest na yung iba. Ito yung ano. Yan. Ay, sa kayo no. Oo.
Nami hindi man kabasa sa kwan ang ano ng ulan-ulan.
Ah, wala. Ano lang, hindi naman ganun kalakas ang ulan.
Huwag mo lang patamaan gid daw iya puno.
Oo.
Nami na tano.
Oo. Ayan, dapat hindi natin siya patamaan mga kamister ko. Yung pinakamais mismong puno. Eh, tatlong ano pa lang naman siya, dahon. So hindi pa gano'ng katibay yung kanilang puno. Yan. So kailangan sa gilid lang muna. Ayan o, tatlong ano pa lang yan o. Tatlong dahon niya. Yan, kailangan sa paligid lang muna natin siya pa basain. Ayan o. Ayan o, tatlo, apat dahon pa lang sila. Yung mga una yun o. Na harvestan na yan siya. So buhay probinsya muna tayo mga kamister ko habang wala tayong ano project. Yun o. Ano ito mga kamister, sweet corn. Dahil nila natin baka masagi ng hose yung mga iba.
Ayan, may mga papaya din dito, oh, yun, oh. Yan, kalabasa, string beans, nandun din. Ayan. So mamaya ulit mga kamister ko. Ayan mga kamister, tapos na sa ano, tapos na sa pagbinyag. Ganda ng papaya, oh. Lalaki. Ayan, oh. Ayan. Ito may maliit dito. Ito. Ang laki, oh. Yee! Ayan, hanggang dito na lang mga kamister yung vlog na to. Maraming maraming salamat. Abangan nyo pa yung mga update natin dito. Ito sa bukid. Alright?